Napaulat na pagbebenta pabalik sa may-ari ng na mga nakukumpis kang smuggled agricultural products. Iniimbestigahan na ng Department of Agriculture si Clayzel Pardilia sa report. Binabaon sa lupa o di kaya inilalagay sa incinerator ganito raw dapat ang mangyari sa mga nakukumpis kang smuggled agricultural products. Pero ayon sa isang source ng PTV News, may diversion umanong nangyayari. Ang dapat sinisira at itinatapo na ilegal na produkto sa mga anti-agricultural smuggling operation. ibinebenta umano pabalik sa may-ari. Iniimbestigahan na ito ng Department of Agriculture at tinututukan ng isu. That is our initial findings. Pero from uh, as far as uh, the last few months na kinukondem are concerned, uh, lahat naman na uh, nakondem nang properly uh, with uh, the na uh, nakatutok na uh, ating enforcement unit. Uh, so so far ngayon wala akong alam, alam masyado na nangyayaring niyon. Ayon sa samang industriya ng agrikultura, hindi na bago ang ganitong modus. Yung product na meat no uh, may reported na na ganun nangyayari so is expired or uh, not for human consumption na uh, tapos sa uh, uh, hindi masyadong properly handled itong mga uh, produkto kung recycle ito uh, pwedeng mapulta sa market yan sa ika na Private Sector Advisory Council Agriculture Sector Group Meeting sa Malacanang. iginiiti ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapalakas sa mga anti-smuggling measures. Nais si Secretary Tiu Laurel na magtayo ng condemnation facility para maitapon ng maayos ang mga smuggled agri-products. Mas maganda na ang DA na mag-condemn ng lahat ng mga produktong uh, Ah, nahuli sa pier na illegal at ah, or malamang may sakit o mga kontraband para wala nang ano wala nang wala nang kalokohan mangyari diyan ah, uh, ang maganda yon dahil yung pagkapasok el uh, uh, nandiyan ang BOC nandiyan ang DA ito is uh, kung kung illegal na po aso dapat uh, diretso na sa, uh, sa site no para at least eh, ma-call them itong mga produkto nito, na ito nasa within the area. Uh, mas madaling monitor Karaniwang kinukumpis ka ang mga produkto na galing sa mga bansang may African swine fever, bird flu o may outbreak ng sakit dahil banta ito sa kalusugan ng tao o panganib sa sektor ng agrikultura. Kalazal Pardilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.